So meron tayong gagawin dito mga katropa na NMAX version 1 at ang problema ng motor ni boss yung kanyang ABS. Dahil sa paulit-ulit na lang na problema ng kanyang ABS, yung gusto ni boss i-convert na lang sa non-ABS dahil kapag nagka-problema kasi yung ABS niya, apektado pati yung kanyang speedometer. Kasi karamihan sa mga Yamaha na brand, kapag may problema yung ABS, apektado rin yung speedometer o yung speed sensor kasi yung speed sensor nakalagay mismo sa module ng ABS. At kapag hindi gumagana yung ating speed sensor, madalas palyado yung ating motor. Halos hindi na siya makatakbo ng 70 hanggang 80 km per hour, namamalyado na yung ating motor kapag hindi gumagana yung ating speed sensor. So ang plano ni boss mga katropa, i-convert na lang ito sa non-ABS at papaganahin yung speed sensor. So i-check muna natin yung motor ni boss mga katropa bago natin i-convert sa non-ABS. So kapag sinusi natin yung motor ni boss mga katropa, iilaw yung kanyang ABS. Pero dapat kapag tumakbo tayo ng 60 to 70 km per hour, mamamatay dapat yung ilaw ng ABS. I-check natin yung kanyang speedometer.
Renz, ikutin mo yung ano sa harapan para makita yung speedometer. Oh. Sige lang ah. Sige lang, ikutin mo lang. Okay, papalayo mo na 120.
Bala ko sa barina.
<laughs> Para kasi ano, the flash ah.
<laughs> Bala ko sa barina.
So yun nga mga katropa, dahil nga may problema yung ABS ni boss, pati yung kanyang speedometer apektado, hindi gumagana. Halos lahat naman ng Yamaha mga katropa na mayroong ABS, kapag nagka-problema yung ABS module, nagkakaproblema din yung kanyang speedometer. At kapag nagka-problema yung speedometer, pati yung takbo ng motor apektado. So sa video na ito mga katropa, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-convert ng NMAX version 1 na ABS to non-ABS at kung paano paganahin yung kanyang speedometer kapag kinonvert natin ito sa non-ABS. Para kung sakaling naka-encounter ka ng ganitong klaseng problema sa iyong motor o sa motor ng iyong customer, at least alam mo na ang iyong gagawin. Mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, pwede nyo akong sadyain sa aming shop doon sa Kibaol. Kung galing kayo sa bayan ng Lingayen, hanapin nyo lang yung CSI Lingayen. Diretsuhin nyo lang yon hanggang makita nyo yung tulay ng Baay. Heto na yung tulay ng Baay, lagpasan nyo lang yung tulay na ito. Pagbaba ng tulay, kumaliwa kayo.
Pagkatapos natin kumaliwa, dumiretso lang tayo hanggang madaanan natin yung dalawang tulay. Pagkababa nyo sa tulay na ito, 50 meters nasa bandang kanan kami. At heto na nga mga katropa yung ating munting shop. Maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawang pagsuporta at pagtitiwala sa amin sa inyong mga motor. So heto na mga katropa yung ginawa natin. Inalis natin yung buong harapan ng motor ni boss, yung buong headlight assembly tinanggal natin. Pagkatapos nating mabaklas yung mga kaha, dito nyo makikita yung buong assembly ng ating ABS. Hetong bandang harapan ng ating ABS, ito yung ating ABS motor at siya yung nagpapump ng ating fluid. Sa bandang likuran naman ng ating ABS motor, doon nakalagay naman yung ating ABS module. Dalawa lang palagi ang nasisira dito, yung kanyang ABS motor at yung kanyang ABS module. So para mai-convert natin ito sa non-ABS, ang una natin gagawin, i-unplug natin yung socket ng ating ABS module. So heto na mga katropa yung socket ng ating ABS module. Inalis natin dito sa buong box ng ating ABS at hindi na natin ito ikakabit hanggat hindi pa natin nare-repair o nagagawa yung buong module na yan. Kaya i-unplug na natin yung socket para mai-convert natin ito sa non-ABS. So heto yung kailangan nating piyesa mga katropa para mai-convert natin sa non-ABS yung ating motor. Kailangan natin ng non-ABS na computer box. So nasa inyo na yan mga katropa kung ano yung bibilihin nyo, kung bibili ba kayo ng original o bibili kayo ng aftermarket na computer box, walang problema dyan. Ang importante rito, ang bibilihin yung computer box ay non-ABS na pang NMAX version 1. Pero mas maganda mga katropa kung bibili kayo ng genuine at original na computer box tulad ng binili namin. So kung gusto nyo bumili ng ganitong klaseng computer box mga katropa, iiwan ko na lang yung link sa baba ng ating video description para ma-redirect kayo sa legit na nagbebenta ng ganitong klaseng computer box. Yung original mga katropa, legit na legit to. Original talaga yung mabibili nyo. Iiwan ko na lang yung link dyan. I-click nyo na lang yung link at mariredirect kayo sa legit na seller. So heto yung bagong bili natin na non-ABS na computer box mga katropa at ipapalit natin ito doon sa lumang computer box natin. So heto na mga katropa yung inalis natin sa ating motor na computer box at computer box ito ng ABS na motor na NMAX version 1. Yung kanyang code ay 2DP2. Ayan yung code ng ating ABS na computer box. Tapos yung pinalit naman natin mga katropa, yung non-ABS na computer box naman, yung kanyang code ay BK30.
Yan naman yung code ng non-ABS na computer box. Kapag nilagay pala natin mga katropa yung bagong computer box natin na non-ABS, wala na tayong ibang gagawin at wala na tayong iwa-wiring dahil plug and play lang yung gagawin natin sa ating bagong computer box. Pagkatapos nating mai-plug dun sa socket yung ating bagong computer box, isauli na natin yung ating computer box sa kanyang lagayan at ilagay na natin yung ating battery. So heto na mga katropa, nailagay na natin yung bagong computer box natin na non-ABS, pati yung ating battery na ikabit na rin natin. So pagkatapos nating maikabit yung ating computer box, dito naman tayo sa socket ng ating module ng ABS. Sa socket ng module ng ABS mga katropa, meron tayong gagawin dito para mapagana natin yung ating speed sensor at mawala yung ilaw ng ABS indicator doon sa dashboard panel ng ating motor. Dito sa socket ng ating ABS module, ang una natin gagawin mga katropa, hanapin natin yung white wire. So dalawa yung white wire na makikita dito. Yung isang white wire mayroong lining na blue at yung isa naman ay purong white wire. So yung kailangan nating hanapin dito ay yung pure white wire. Yung pure white wire, papunta ito mismo sa ating computer box. At ito yung unang hahanapin natin dito sa socket ng ating ABS module. Pagkatapos nating mahanap yung pure white wire, ang susunod na hahanapin natin dito sa socket ng ating ABS module ay yung pure green wire. Yung pure green wire mga katropa, papunta naman ito sa speed sensor ng ating motor, yung mismong nakatapat doon sa gulong. So ang gagawin natin dito mga katropa, yung pure white wire at yung pure green wire, pagsasamahin natin silang dalawa. Bali, ganito yung gagawin natin. Yung pure white wire at pure green wire, pinagsama natin silang dalawa. Pagkatapos nyan, balutin na natin ng electrical tape. So heto na yung pure white wire at pure green wire, binalot na natin ng electrical tape. So ang susunod na gagawin natin mga katropa, dito pa rin sa socket ng ating ABS module, hanapin natin dito yung pure blue wire. Ito yon. Itong pure blue wire mga katropa, papunta naman ito sa kabilang wire ng ating speed sensor. Kung kanina yung green wire yung ginamit natin, ngayon naman ay pure blue wire naman yung kabilang wire ng ating speed sensor. So ito yung pure blue wire. So ang susunod nating hanapin mga katropa dito, yung brown na mayroong lining na white. Yung brown na mayroong lining na white, ito naman yung ating accessory wire ng ating ABS module. So ang gagawin natin dito mga katropa, yung pure blue wire at yung brown na mayroong lining na white, pagsasamahin din natin silang dalawa. So tulad ng ginawa natin doon sa pure white at pure green, pagkatapos natin pinagsama, binalot natin ng electrical tape. Ganon din ang gagawin natin dito sa pure blue wire at brown na mayroong lining na white, pagkatapos natin pagsamahin, babalutan din natin ng electrical tape.
So heto na mga katropa, yung pure blue wire at yung brown na mayroong lining na white, pinagsama na natin silang dalawa at binalutan natin ng electrical tape. So ang susunod na gagawin natin dito mga katropa, hanapin lamang natin dito yung white na mayroong lining na blue. Yung white na mayroong lining na blue, itong wire na ito papunta naman sa dashboard ng ating motor. So dito sa dashboard ng ating motor, kung mapapansin nyo, mayroong indicator ng ABS. Ngayon kapag kinumbert natin ito sa non-ABS, lagi na lang nakailaw yan. Kaya ang gagawin natin, papatayin natin yung ilaw ng ating ABS indicator. Kaya ang gagawin natin mga katropa, yung white na mayroong lining na blue, ilalagay natin sa ground wire ng ating motor. So dito pa rin sa socket ng ating ABS module, hanapin nyo lamang dito yung pure na black wire. Yung pure black wire, ito naman yung ground wire ng ating ABS module. Ang gagawin natin dito, pagsasamahin din natin silang dalawa. Pagkatapos natin mapagsama yung pure black at yung white na mayroong lining na blue, babalutan din natin ng electrical tape. So heto na mga katropa, yung black wire at yung white na mayroong lining na blue, pinagsama natin silang dalawa. Pagkatapos niyan mga katropa, balutin na natin ng electrical tape itong socket ng ating ABS module dahil hindi na natin ito ibabalik dun sa mismong module ng ating ABS. Tapos dito natin siya ilalagay oh, sa pinaka-ilalim ng ating ignition switch. At pagkatapos niyan, itali nyo na katulad nito para hindi malaglag, hindi maipit ng manobela. So tapos na tayo sa ating pag-convert mga katropa. Ang susunod na gagawin natin, itetesting na lang natin yung motor ni boss at kailangan gumana na yung kanyang speedometer sensor at pagkatapos niyan ay dapat mawala yung ABS indicator. So, isusi natin mga katropa yung motor ni boss. Kung mapapansin nyo, hindi na umilaw yung kanyang ABS indicator. Dati sumasama siya kapag sinusi natin. Ngayon subukan natin patayin, isusi uli natin. Yun, hindi na gumagana o hindi na sumasama ang ABS indicator. Ang susunod naman mga katropa, i-check natin yung speedometer kung gagana na.
Friends, paikutin natin yung gulong. Ah, sa labas na daw, sa labas na. Ah, sige, sige.
140.
Yun, oh, gumagana na, oh. Sige, pabutin mo 140. <laughs> Okay. Okay na, boss. Hindi mo na ano yan, poproblema yung ABS. So, okay na. Yan na yung conversion. Non-ABS na.
Usually, ganun pag umabot ka sa 80, mapapalyado.
Ah, yun yung madalas na narereklamo ng customer dito. Pag hindi gumagana yung speedometer, palyado na siya pag 80. Kaya kailangan buhayin talaga yung speedometer. Siguro yung ano, computer box, hindi niya madetect yung speedometer kaya hindi niya sinasagad yung takbo.
So yun lang mga katropa kung paano mag-convert ng ABS to non-ABS na NMAX version 1. Sa susunod na video mga katropa kung paano naman natin i-convert yung ABS to non-ABS na NMAX version 2. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayong natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pagdi-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.